Kumakain din ba kayo ng ganitong shell? Anong tawag dito sa inyo? Excited na ako makipag lips to lips dito sa shell na ito. Ito, yung napakasarap na ka-lips to lips. Pero syempre, number one pa din yung mga asawa natin. Number two lang ito. Literal na lips to lips yung mangyayari kapag ito yung ulam ninyo. Ano bang tawag nito sa inyo? Dito sa amin, bagungon ang tawag nito at napakasarap itong gataan. Meron naman kaming paraan ng pagtanggal nito, yung laman niya. Pero nawawala na yung lasa niya. Mas the best pa din talaga yung sisipsipin mo yung laman nito. So unang gagawin namin, lilinisin lang namin ito, tapos puputulin yung dulo. Kapag hindi kasi naputol yung dulo niyan, hindi mo yan masisipsip dito. So linisin na muna namin to. Ito na po yung mga bagungon na nalinisan namin at naputulan ng dulo para madaling sipsipin. Hindi, nagigisa na po ako ng sibuyas at bawang. Luto na po yan. Maglalagay po ako ng luya para kahit paano po ay pantanggal ng lansa. Kapag okay na po yung mga rekado natin, ito ng bagungon kaagad ang isusunod natin. Para sa akin, ito yung pinakamasarap na luto sa bagungon. Sa inyo po ba? Ano po ba yung gusto niyo luto dito sa bagungon? Saka ano pong tawag ditong ganitong shell sa inyo? Haluin lang po natin. Igisa po natin na kunting minuto. Tatakpan ko po muna para lumabas yung natural na sabaw niya. Makalipas lang po ang limang minuto, maglalagay na po ako nitong labnaw. O ito po yung ikalawang piga. Maglalagay din po ako ng asin. Maglalagay po ako ng kunting umami seasoning. O ito pong Ajinomoto. May nag-comment po kasi sa akin, direct message po na bakit hindi ako naglalagay ng uh, seasoning. So, niresearch ko po, hindi naman pala masama gumamit ng uh, umami seasoning o itong Ajinomoto. Pang-enhance po ng flavor. Kayo po ba? Gumagamit po ba kayo ng ano, umami seasoning? Halo-haloin lang po natin. Halo-haloin po natin para magpantay po yung pagkakaluto ng mga bagungon. Pagkalipas lang po ng sampung minuto, maglalagay po ako ng paminta. And dyan po, malapit na malapit na po yan. Maglalagay na rin po ako ng siling haba. Tsaka po itong pako o fern. Ito po yung lalo magpapasarap dito. Yan, haluin po natin. Tikman ko po kung okay na yung lasa.
Medyo matabang po. Maglalagay tayo ng patis. And pinakalas po, maglalagay tayo ng kakanggata. Isang buong nyug lang po yung ginamit ko dito. Hindi po nito kailangan ng maraming maraming gata. At saka masarap po nito yung medyo may sabaw-sabaw pa. So mga kunting minuto lang po natin yung pakukulaan. Siguro po mga five minutes. Ganitong klase po, luto na po yan. Okay na okay na po yan. So kakain na po kami. Si Mama, ang una makikipag lips to lips sa mga shell na yan. Sige ma. <laughs> Di mo mahigop?
Na, ito na.
Ayan na, naglabas na. Yun. Patingin ako ng laman. Papakita natin sa kanila yung laman niya. Ito yung laman niya, oh, kulay blue. Oh, mga ka-eyeball, oh.
Sarap.
Ito yung pinaka laman niya.
Mm. Sarap.
Kulay blue. Yun. Hmm. Kita ba? Ganyan mga ka-eyeball, oh. So yun lang po. Ah, ginataang bagungon. Please follow, like, and share. Bye-bye!
Kain po tayo.